Uh, good morning mga kabangka. Uh, welcome back na naman sa ating munting channel, uh, Pobreng Malipayon Channel. At kung gusto niyo po na updated tayo sa uh, video na ina-upload natin araw-araw, uh, paki-subscribe na lang po mga kabangka. Ang uh, video natin ngayon mga kabangka, uh, gawa, gagawa po ako ng ano, ng hawakan ng palakol. Kasi yung uh, palakol ko mga kabangka, yung hawakan niya medyo luma na. Medyo ano na talaga kabangka, uh, natatanggal na siya pag i, ano, pag itaga ko yung palakol ko. So gumawa po ako ng panibagong ano, uh, hawakan. So yan. So pasensya na kayo mga kabangka, yan, hindi masyado makita yung ano, yung pag-video ko sa ay paggawa ko kasi uh, ako lang kasi mga kabangka yung nag-ano, nagbi-video sa sarili ko. Uh, medyo malayo pa nga yung video ko. Tapos, pero mamaya maya mga kabangka makita nyo rin yan. So yan na siya. Oh. Uh, tapos tinatry ko na hawakan. Tapos tinatry ko siya na itaga kung lapat ba talaga yung talim sa kahoy. Kasi ito yung gagamitin natin kabangka pagdating ng ano natin, ng project na bangka. Yan po yung gagamitin natin. Pagkatapos pala niyan mga kabangka, nilagyan ko siya ng nilagyan ko na siya ng epoxy. So hindi ko pa siya sinander. Uh, mamaya ko na siya sandirin pagkatapos ko maglagay ng epoxy. Ayan. Ayan, nilagyan ko rin yung harapan ng epoxy para medyo uh, humarang-harang din doon sa ano, para hindi basta-basta matanggal. Pagkatapos ko pala siya mga, sa mga kabangka, uh, sinander ko na siya. Ayan, makikita niyo naman, uh, sinander ko na. Ayan.
Pagkatapos ko siya sandirin mga kabangka, sinipat ko muna baka tabingi eh. <laughs> Yan mga kabangka, oh. Sinipat ko muna kung tuwid ba o hindi, harap likod. Pagkatapos ko siya mga sander mga kabangka, so pinlansya ko pa siya para pinong-pino talaga. Para pag mag pag mabarnis na natin, ay medyo maganda naman tingnan. Yung hindi siya magaspang masyado. Yan, so pinlansya ko pa siya. Uh, so, sobrang pino niya mga kabangka. Uh, madulas sa kamay. Pero sa paghawak lang yung kabangka, yung gusto ko kasi kabangka yung ano eh, yung pa, yung mga hawakan niya medyo makinis, yun yung gusto ko. Eh, ayaw ko na medyo magaspang. Ayan.
Uh, natapos ko na yung ano, yung palakol bago.
Yan mga kabangka yung gawa natin mga kabangka. Maraming salamat kabangka.
So yung
Thank you and God bless.